Ganito po, una po sa lahat, ang magpapa-implement ng halalan ay hindi po ang Korean firm at ang kanyang mga ka-joint venture na Filipino companies. COMELEC pa rin po at ang ating mga partners mula sa DepEd at iba pang miyembro ng Electoral Board. Technology provider lang po sila. At sa proseso po ng pagsasagawa natin ng automated election system, ay ipapasa nila ang teknolohiya at ang makina sa Pilipino. So tayo po ang gagawa niyan. Ikalawa, sa lahat po ng aspeto ng produksyon, customization, yung pong ating configuration ng election system, sa makina, sa consolidation ng canvassing system, sa server, sa balota, tayo po ang mamamahala niyan. Tayo po ay nandyan. In fact, nakahanda po tayong i-deploy ang COMELEC personnel at mag-i-invite pa po kami sa media na pupunta doon sa kumpanya kung saan i-manufacture yung ating mga makina. Babantayan po natin every step of the way. Ikatlo, pag dinala na po sa Pilipinas yan para sa final assembly, customization, configuration, yung mga memory cards na nadidinig nyo, eh for the first time in the history po, bubuksan po namin ang pinto ng aming warehouse. Samahan nyo kami at tignan nyo lahat ng proseso. Wala po kaming itatago dyan. Sabi nga po doon sa recent decision ng Supreme Court, ano, merong mga bagay na hindi dapat ipinapakita ang COMELEC na makaka-compromise ng aming security. Pero ano po ang pahayag ni Chairman Garcia at ng Commission en Banc? Kahit yung parte na yan, ibubukas po namin ang pinto sa inyo para makita ninyo. Ikaapat po, pagdating po dun sa ating mga bagay na sistema po na yan, dadaan po tayo sa local source code review. Ano po ang kaibahan sa local source code review ngayon? Kung dati po yung mga basic codes, local source code lang po ang pinapa-review natin. Tapos mahigpit po sa mga non-disclosure agreement, hindi pwedeng ilabas. Ano po ang commitment ng Miru ngayon? Pwede namin i-publish, i-upload sa website ang mismong source codes na para po yung kahit yung mga kababayan natin na hindi sasali doon sa local source code review, makita nila. Tignan po nila, tignan nila yung vulnerabilities at magbigay sila ng pahayag at kuro-kuro sa COMELEC kung ano man po ang makikita pa nila. Ito po ay gagawin namin ng walang takot dahil assured po kami sa aming security at cybersecurity. Lastly, yung pong ating lahat ng sistema, aside from the laboratory tests, field tests and all, dadaan po to sa isang international certification entity. End-to-end po yan, mula production hanggang dun sa dulo ng operation natin. Yan po ay isa-certify at requirement po yan ng R A ninety-three sixty-nine. So assured na assured po tayo sa lahat ng aspeto, committed po ang COMELEC na isecure ang ating halalan.